Okay. Kung ako magungun na tan.
Uncle, uncle.
Okay, magdidilig na tayo ng ano, ng tanim ni Uncle Art.
Ng sili. At saka
Kasi sa super init, malalanta yan. Yun, matabig yung lamesa, magungun, maano yan. Cardo, alis ka dyan. Alis kayo dyan, sabi ko. Alis ka dyan. Maistorbo. Alis ka dyan. Pakikita ko sa iyo ang tanim ng Uncle Art. Ito yung ano, yung green pepper. Nung una, pechay. Nag-harvest ako nung ano, nung last December. Last week ng December, nagtanim ako dito nung January. So, 2 months lang, pwede na pala, oh. Namunga na to. Green pepper, ang dami-dami ang bunga, oh. Dito lang po sa ano, sa gilid ng kalsada, sa harap ng bahay ko, oh. So, araw-araw ko dinidiligan ito. So, dahil super init, nalalanta sila. Oh, ang dami niyang bunga dito, oh. Ang dami niyang bunga, oh. Oh, may tumulong pang bata na nagdilig sa, <laughs> ay, nahulog. Pero kanina nag-harvest ako ng apat na ganito. Pwede na pala to, oh. Hindi masyadong lumaki pero pwede na to. At may kamatis pa, oh.
Sige pa, Uncle.
Ayan, oh. Ay, dito pa, dito pa. Ayan. Imekas-mekas ko lang. Pagkatapos ito, ang susunod naman ay yung ano, yung siling labuyo na para eksakto sa June. Kasi meron akong seedlings dito, ay seeds na itinanim na eksakto. Pag na-harvest na to, ang susunod uli na itatanim ko, yung siling labuyo. Abot mo, okay, sige. Abot mo ako dito. O, di ba? Hindi lang tao nalalanta, mas lalo yung mga tanim natin. Okay, thank you. Ang dami, oh. Ito. Oh, ang dami, oh. Wow. Medyo malalaki na, oh. Pwede, pwede na to. Pwede na itong harvestin. Dami, oh. <laughs> Ito yung mga kukulit na mga bata na <laughs> mga pasaway pag nagba-vlog ako, andyan sila nakikitabi lang. Ay, meron lang tawag dito. Kutsay. Kutsay ang tawag dyan, ano?
Kutsay. Ay, kutsay.
Ito naman, oh, onion leaves. Oh, tingnan mo, malalanta na yung onion leaves, oh. Pero meron akong kamatis. Na-harvest ko na itong bunga ng kamatis, pero meron pa.
Yun dyan.
Ito yung ano, yung pinakahuli na pechay na nag-ano na, nagpa-flowering na. Ang ganda na. Dito lang ako sa gilid ng ano.
Uncle Jackman, Uncle
Tapos na.
Ano niya, pwede vlog mo, Uncle? Nimat ang boy, ah. Ang kulong ganyan, Uncle, tumulong kami pa.
Okay, tapos na. Bye-bye na.
Bye-bye. Bye-bye. Bye-bye.
Bigyan natin si ano, si Monkey ng ano, yung napitas kong sili, bigyan natin sa kanya. Gusto kakainin niya rin, oh. Aamoy yan, oh. Gusto niya, oh. Tingnan mo. Ayun, kakainin, oh, pati ano. Kahit maanghang yan, gusto niya. Sarap? Sarap, Bal? Hala. <laughs> Tinalikuran niya. Ah, sarap na. Ala, ala, ala. Sinubo lahat. <laughs> Sarap na. Wow. Ang lutong yung pagkanguya, oh. Wow. Wow, sarap, ah. Ayun yung ano, yung green pepper na binigay ko sa kanya, napitas ko lang. Oh. Ang mga unggoy pala, hindi lang ano, mga vegetarian din pala ang mga to, oh. Tingnan mo, kinakain niya rin. Actually, yung kamote binigay ko, kinain niya rin. Mga singkamas, ganun, mga pipino, ganyan. Kahit sili, oh, kinakain. Oh, sarap. Wow! Wala na, wala na. Oh, gatas ka na, gatas ka na. Oh, inom, inom ka na, inom ka na ng ano. Oh, inom na, inom na. Wow, busog na si Baltasar dahil naggatas na siya. Uhaw na uhaw. Okay. Bye-bye na, bye-bye na. Thank you.